Inaano sa bako mo.
Ay, ito mga tuba na baga, oh. Ah.
Ano yun, ma?
Tago.
Hanip ya kakatin ako nito. Sa kamao kay ma?
Ha? Punta mo daw kay kuya mo.
Malamok, ma.
Wala pa pala nito.
Buko.
Ito nawala. Kita mo nawala sa puso ko.
Huwag na yun, yung isang yun. Tama yung dalawa. Lutuin na lang yan ni mama.
Ang alin?
Yan.
Meron daming puso ko dyan sa baba.
Yun na, bu.
Nangangati ako.
Kita mo na, ano. Dati-dati napakalinis nito.
Kanino, sino mga turba yung kanggus na yan?
Yan o, masarap na sila to.
Sa akin yan.
Kuha ka ng ano, mag, ano, si man.
Kuha na, Niki.
Walang isda ngayon.
Wala isda ngayon.
Ha?
Wala isda.
Walang isda ngayon.
Linis na rambong ito.
Ito buko. Alam ko ito buko to eh.
May buko man yata sa baba. May buko pa doon. Ay, inubos na yata ni Ryan.
Ano yan?
Hindi ako magkamali, buko to eh. Ito oh. Ito matigas yan eh.
Ang, ang ibig mo sabihin, tinurong ba yan?
Ito mao. Okay, okay.
Diyos ko.
Nikit. Ito.
Ito, wala na.
Ito, may laman pa yan.
Yung nag-akit kami dito ate, may nangunguha.
Tanim ito mama ni Ryan?
Ha?
Ako nagtanim na yan. Ako na lang nagtayo ng natumba yan yung pinukutan ko lang yan.
Wala, oh.
Mama! Ma!
Hmm? Maliit, oh.
Asa mama?
Binurunot. Oh, mali, ano, oh?
Sumabit ka.
Oy, ah. Wala.
May, may laman. Ito, may laman ito.
Alin?
Ito.
Wala ito, may mama na.
Kahit dito pala malamok pa rin pag umaga. Akala ko pag hapon lang. Yeah. Pagpuputi-puti pa tayo mga lamok.
Buko to ah. Swa.
Ano ito ah? Tigas na ito? Parang matigas ano?
Hindi, kukunin mo. Tingnan mo. Yan ang sundang ulit.
Hmm.
Ano ka rin?
Ay, subukan mo nga. Ayan ang sundang ulit.
Yan, teka.
Aling sundang ah.
Okay tayo kang gusto.